Okay, so magandang gabi sa inyong lahat and Happy New Year! Welcome 2021 and goodbye 2020. I hope na maging maganda ang pasok ng taon sa atin, sa Pilipinas at sa buong mundo, na maging maayos naman po at hindi naman katulad ng year 2020. So welcome, welcome, welcome. So ngayon, time check tayo is 8 o'clock and 16 p.m. and January 2, 2021. So, ito ang ating unang live sa ating year 2021 ng ating tax identification number 12.0 sa year 2020. And sa mga business ngayon, i-ready na po natin yung mga pang-renew natin, katulad po sa munisipyo, BIR, at iba pang kailangan natin i-renew. Okay, so bago tayo magsimula ay kailangan muna natin i-play ang ating introduction video. Okay, so where is the other? Oh my, yan. Okay, so yun ang ating introduction and ito po ang ating mga nilista. Okay, hindi yata na-play ang ating introduction. So, i-play ulit natin. Ha? Okay, guys. So, ito yung mga i-verify natin. Anim. Anim po sila. Anim. At kung hindi pa po kayo nakalista dito sa ating listahan, eh mag-comment na po kayo sa ating comment box. Happy New Year po kay Miss Ann Lienal at Sherilyn Mulig. Okay po, Happy New Year po sa inyo. So, tignan ninyo kung andito dito ang inyong mga name.
Okay, so Sherilyn Mulig, andito po, at si Ann Linyal. Sana yung iba andito rin po. So, huwag na po natin patagalin ang ating i-verify. So, before tayo mag-start, disclaimer lang po, ang ating mga i-verify is yung inyong tax identification number lamang. So, kung ang gusto ninyo ipa-verify ang inyong details, hindi po natin mabe-verify yun dahil nga po ay ito ay tax ID, yung inyong number lang mabe-verify kung nakarecord po sa BIR system po natin. So, sa ating dalawang viewers, so kung ang aking boses ba ay malinaw, paki-comment naman po kung malinaw po yung dating ng aking boses o yung volume ng sound natin. Okay? So, si Ma'am Miss Ann Leynal, andiyan po ba? Si Miss Sherilyn Mulig. So, identification number ay 403 981. Okay, Miss Sherilyn Mulig, yung 403 329981 ay ating hindi po maibabalid po ay or kaya hindi po siya valid, hindi po siya register sa ating BIR, yung unang tax identification number ninyo. So, okay, yung pangalawa po, si 455. Ma'am, yung una, yung 403, hindi po siya verified or BIR system sa, o hindi siya recorded or hindi pa siya naka-record sa BIR system. Pero, Sa sinasabi ko nga po sa mga dati ko pong live stream, kapag nag-create po ng tax identification number, automated na po yan, galing na po sa system ng BIR yung tax identification at wala na pong sinasabing upload, uploading po yan. Then also, kung online po yan, at sinasabing electronic BIR application po or yung gamit nila yung system, kailangan ano po, automatic na rin po yan, dapat nasa system na po. Dahil nga, computer generated na po yung tax identification natin. So balikan po ninyo yung nag-online assist, ay yung nag-assist sa inyo sa online at tanungin bakit hindi pa po naka-record. Pag binanggit nga po nila na may days of uploading pa po, eh hindi po totoo yun. Kasi miski sa mga BIR personnel, sa system po o sa computer na po nila kinukuha yan. Hindi po sila nag-a-assign ng 12-digit number sa ating mga taxpayer. Okay? So, i-verify po natin yung pangalawa ninyo, 455-010-609. Okay. Yung ating second, yung second tax identification number ninyo ay valid po. Okay? Valid po. Valid po yung pangalawa, yung 455-010-609 ay registered po sa ating system. Okay? Then, ang pangalawa po, sino po ba sa, sino to? Pami Tizon, crystal clear po. So, ma'am, paki-comment na lang po yung inyong tax identification number para ating i-verify po. Wala po kasi sa listahan po natin yung inyong tax identification number. Okay? Second na ating i-verify ay si Igor Nessman. Si Igor Nessman ay may tax identification number na 357-068-877. Okay, so kay Igor Nessman, ang inyong tax identification number ay BIR registered po. Okay, kay Rhysh Rodnac naman, so dalawa rin po ang kanyang pinapa-verify na TIN number, 258-850-905. 258-850-905. Okay, verified and BIR system BIR system recorded na po siya or nasa BIR system na po siya. Registered na po. So yung pangalawa, 498 015563. Okay, generated and BIR system registered po yung both tax identification number ng number ninyo, Rhysh Rodnac. Kay Miss Ann Lienal, ito naman sa inyo, Miss Ann Lienal is 383 0004 045. Okay, so Miss Ann Lienal, 383004045. So yung inyong tax identification number, Miss Lienal, ay not registered pa po sa ating system. So makikita nyo naman po sa ating monitor o yung video na o live stream natin, hindi po siya registered or incorrect po. So sabi ko nga, balikan po yung nag-assist po sa inyo through online at tanungin kung bakit po ganito yung inyong tax identification number. At hindi po siya registered sa ating BIR system. Okay? Kay Miss Pami Tizon, okay, ito pala sa iyo, Ma'am Pami. Miss Pami Tizon, ang iyong tax identification ay 383-074-227. Okay? Miss Pami Tizon, ang iyong BIR tax identification number ay registered po sa ating BIR system. Congratulations po sa inyo. At pwede nyo na pong gamitin yan at pwede na po kayong kumuha ng TIN card kung wala pa po kayo sa BIR. Okay, so okay guys, so kung sige, tapusin na natin kay Miss Alicia Cabañas, 383 354 495. Okay, so both registered po. So registered po kay Miss Alisa. Miss Alisa, sino to? Miss Alisa Cabañas. So BIR registered po yung inyong tax identification number. So wala na po tayo i-verify sa ating EBIR form. So kung sakali kayo or wala pa po, hindi po ninyo nakikita yung inyong pangalan dito sa ating listahan, pwede naman kayo mag-comment at i-verify po natin yung inyong tax identification number.
Okay, so paalaala ko lang sa ating mga taxpayer po. Kung wala pa naman kayong tax identification number, ano po ba ang inyong pwedeng gawin? So punta lang po kayo sa mismong BIR office ninyo at magpa-register po kayo. Tatanungin lang naman kayo dyan ng ating mga BIR personnel kung para saan at saan nyo gagamitin yung tax identification. So isa lang naman po yan. Ang isang reason lang naman po sasabihin nyo, kung gagamitin nyo pang requirement sa government like the SSS, Pag-ibig, PhilHealth, at yung mga bangko, pwede kayong magparehistro. Okay? So, ang gagamitin nyo is 1904, BIR Form 1904. Okay? Kung kayo may mga oras at madali lang naman po kumuha nito, para at least both, makukuha nyo na rin po yung TIN card. Magre-request lang din kayo doon. And ang sinasabi ko naman po, hindi naman po importante yung TIN card ID ng BIR. Ang importante po dito is yung ma-generate po ang inyong tax identification number. So ito po yung pinaka-importante kasi ang TIN card is secondary ID lang po siya. Hindi po siya primary na tinatanggap po sa ating bangko, miski sa SSS, PhilHealth ang Pag-ibig, secondary lang siya. So hindi po natin kailangan pagkaguluhan. So ang ina-advise ko kung kayo ay kukuha ng primary valid ID is yung ating UMID ID, yung SSS ID, at kung sakali man, pwede rin po yung postal ID. Okay? So yun, wala na po bang magpapa-verify ng inyong tax identification number? Kung hindi, magpapaalam na po tayo sa video na ito. At kita-kits na lang po sa ating susunod na live stream. I hope na andito po kayo. And then also, magsasagawa din tayo ng mga ating advice, mga advice sa BIR taxes, especially this year, at marami pong kailangan i-file dito sa unang buwan ng taon na to. So abangan nyo po yon kung kayo po ay isang businessman at nakaregister po sa BIR. Maglalabas po kami ng isang video dyan or live stream para at least pwede po kayo magtanong kung ano po yung mga kailangan nyo gawin. Okay guys, so this is Paulo Garces, your host of the channel, and see you on my next live stream. See you. Ingat lagi. Take care. Happy New Year. Bye.